Shoutout pala sa kaduo ko ngayon na gamit niya ay isang mamahaling sasakyan driver sa lahat ng driver walang iba Edmart Sotan.
See value in me? You should.
You are stronger than your fear.
Kala ko mapayapang mag-farm lang ako kaso yung Fredrinn guguluhin pala yung pagpapalakas ko.
Every scar of mine is a badge of glory.
Pero panatag tayo, may Lamborghini akong handang harangan ang masamang nagbabalak sa pagpapalakas ko. Ang lakas ng loob na ako ay inveden ang lambot ng mukha, ang sarap sa pakin.
Why take the punch you die?
Sa sobrang taranta niya yung flicker niya sa bato na untog patapos yung kamao ko tumama pa sa ulo niya.
The world may
Turtle kami dito kaso yung retro ko nag-relax-relax pa man di kaya tamang diskarte muna ako. Kasi mga kalaban ko mga esog man di kaayo.
learn from defeat.
Pagdating sa retrihan hindi mo ako basta-basta malamangan. Ilang beses ko na yan napatunayan kahit itanong mo pa sa aking mga nakalaban.
It's a journey with no end in sight.
Sobrang lambot ng panga ng Sisilayon, mabilis lang nagpaalam.
The world makes way. Knockout!
Siyempre idamay na rin natin yung Fredrinn para may kakwentuhan yung isa. Isama ko na nga rin sana yung dalawa kaso huwag na lang mahirap ng masaktan.
No time for regret.
Sasmeriasep kabadang oy nakakaawa ka naman tignan sa iyong kalagayan, hayaan mo ako na ikaw ay tulungan. Ang kaalam-alam yung Sisilayon na pinirmahan ko na sa lupa yung pagkawala niya maloy na lang taani. Maawa naman kayo sa Layla, huwag ninyong pagtulungan, babae din yan na marunong masaktan.
My life.
Huwag mong ituloy yang binabalak mo, Dyrroth, ako na nagsasabi sa'yo, huwag mong sundin yang kagustuhan mo.
It's a journey.
Hayan tuloy na umpog ko yung ulo mo sa tore namin, mas matigas pa yan sa ulo mo. Mag-push lang naman sana ako dito kaso biglang dumating yung hari ng Kamada, kaso sa hangin lang siya nagkamada, maloy na lang ta.
Roll with the busted.
Palagan ko pa sana siya dito kaso biglang dami na nila, tumama pa yung ultimate ng Layla. Kaya dalagan na lang ta, wala ng pag-asang makahabol pa top 1 global marathon kaya tayo. Diyan ka lang pala tapos, tapos ka na.
Life is a fight. Try to be the winning side.
Lumakas na pala yung Vex ana namin, delikado masapawan pagka MVP ko nito. Akalain mo legendary na ang Cole Okoy, gusto pa ako agawan talaga. TP-TP ka pa ha, sige pagbigyan kita sa gusto mo na mag one-on-one tayong dalawa.
Make every move count.
Hayan yung TP ko, amuyin muna yan ay bagong laba.
Ay salamat na shutdown na din siya, secured ko na yung MVP talaga. Ganyan na ganyan yung galawan ng aking tropa, magagalit talaga yon pag lumamang yung kanyang kasama. Itago na lang natin siya sa kanyang pangalan, Wilson Celebri aka Yes siya.
Hardships I went through that built me up.
Magbago ka na, laging muted ka na lang talaga. Grabbing talo ng direct dito kaso tumalon lang sa wala, buti pa ang bagyo may pag-asa pero ikaw wala.
Busted!
Grabbing TP-TP ni Vexana sa Fredrinn ng kanyang napadapa ang tindi ng kanyang galit ng kanyang pinakawala. Maawa ka naman Vexana, baka hindi na yan makahinga at tuluyan na yang mawala. Syempre bago matapos ang paghihirap ng aming kalaban, sakay muna ako sa Lamborghini ko.
Bring home with my very hand.
Ibangga mo lang sa ating kalaban, tiyak ako meron niyang paglalagyan. Wala na akong masasabi sa pagiging driver mo kung may LTO sa ML, tiyak akong revoke na yang lisensya mo.
It's the hardships I went
Reckless ka masyado sa dami mong nabonggo.
Ally has been slain. Victory!